<laughs> Yung ano, dahil sa injury ko ay naka, ano ako dito sa S M O, naka wheelchair. <laughs> Dahil sa, ayan oh.
Tatawanan ka ng viewers mo.
<laughs> Si mama hindi yata makahabol.
Iniwan na si Mama Inday eh.
<laughs>
Ano?
Grabe, two hundred fifty pala rito mag-arkila ng ano.
Hindi, one hundred lang sana, one hour. Ay, hindi natin alam. Mamaya sumobra, mas mahal.
Ay, di ilang oras.
Ha?
Ilang oras.
Ala, only na yun. Only hour na yun.
Ay, pwede ilagay si mama pag ako'y medyo nakakalakad. Ang style heart ko, pag sa isasakay mo, pag ganyan, o yung nakaganyan ako.
Oo.
Doon tayo sa bilihan ng cellphone.
Ha?
Sa bilihan ng cellphone.
<laughs> Dispaling high.
Layas pa more. Yang sama pala maging pasyente.
Na, naranasan mo.
<laughs> Naranasan ko maging pasyente hagol na yan. Na-injury yung ano ko, ah, injured ang aking ano, hinliliit. Pwede naman si mama ang isakay pag ano.
Pagpagod na.
Oo. Anong gusto? Ano, makain muna tayo?
Awan ko. Ano oras na ba? Alas siyete pa lang naman.
Ano na? Alas siyete. Baka gutom na yan si mama, si ate Jen, si Ethan.
Oh.
Makain muna tayo. Di, huwag ka muna magparakayat, kakain tayo, mabubusog ikaw.
Dito na tayo kakain?
O, do, saan ang gusto ninyo? Ang sama pala maging pasyente. <laughs> Naka-wheelchair. Toink, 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 toink.
Anong gusto mo ba?
<laughs> Saan? Bahala kayo.
Eh, syempre. Bahala.
Dito kami sa, ano yan? Food court.
Mm.
Si Ita nagsawa agad. Ang inorder ay lechon. Si Mama puro kanin lang.
Ano po nakain ni Lola ito yung kanin?
Kanin lang, matitigas kasi yung ano, yung karne. Mama, ubusin mo ang kanin, oh. Kakaunti nakuha mong kanin. Yung wheelchair natin baka tumakbo ha.